Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ano ho yung masasabi nating uh, legacy po ng uh, United Senior Citizens, at syempre ni Cong Mila, sa ating po mga senior citizens sa ilalim po ng nineteenth Congress?
Well, ah, sa nineteenth Congress, ang, ang ah, naipaglaban ko after three Congresses, naipaglaban ko na na-approve yung United, Universal Social Pension. Ah, noong May twenty-one, twenty twenty-four, mahigit ng one year. At ah, napunta sa Senado. I hope, it, meron pa naman tayong two weeks na ipapasok dito sa nineteenth Congress. I hope maaprubahan sa Senado. Kasi itong inaantay talaga ng mga senior citizens. Kasi pantay-pantay na eh. Wala nang diskriminasyon. Lahat ng senior citizen, basta sixty years old ka pataas, mayaman ka man, mahirap ka man, may pension ka man o wala, makakatanggap ka na ng buwan ng pension pag maisabatas ito.
Ah, maganda po ang, ang sinasabi niyo, uni- universal, ano? Ibig sabihin, lahat makakatanggap.
Lahat.
Eh, pagka ganito po, ibig sabihin, talagang wala ni isa sa twelve million na senior citizen sa bansa na hindi makakatanggap. Madali, hindi na kailangan dum- dumaan sa kung ano-anong screening.
Oo, proseso, yes, wala na.
Opo.
Wala nang lista-lista, wala nang uh, pili-pili.
Mahalaga ito. Opo, napakahalaga nito kasi mayaman o mahirap na senior citizen po, meron po yung mga maintenance eh. Di ba?
Yes, totoo yun.
Meron magastos po ang gamot. No?
Totoo.
Yung kalusugan ng ating mga senior citizen pa lang, uh, um, malaki na ang tulong nitong universal social pension.
Kalusugan.
Sana nga ay maipasa na ng Senado.
Malaki.
Antay po ba ng
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!